Naramdaman mo na ba ang matinding pagnanais na manalangin, ngunit ang mga salita ay hindi dumating? Natagpuan mo na ba ang iyong sarili na nakatayo sa harap ng Diyos sa katahimikan, na puno ang iyong puso, ngunit hindi maipahayag ang iyong nararamdaman? Minsan, ang gusto lang nating gawin ay buksan ang ating mga kaluluwa, ngunit kulang tayo sa lakas, pangunawa, o kahit na tapang. At sa mga sandaling ito na ang banal na Espiritu ay nagiging ating tagapamagitan, ang nagdarasal kasama natin at para sa atin, na isinasalin sa mga daing ang halos hindi maipahayag ng ating mga puso. Ngayon, sa panalangin ito sa umaga, inaanyayahan ka naming pahintulutan ang banal na Espiritu na manalangin kasama mo at para sa iyo. Dahil kapag hinayaan natin siya na pangunahan tayo, maging ang katahimikan ay nagiging panalangin. Ilang beses na nating sinubukang lutasin ang lahat sa ating sarili. Dala namin ang mga pasanin na hindi namin dapat dalhin. Nakikipagpunyagi kami sa aming sariling lakas. Iginigiit namin na sundin ang mga landas ng walang direksyon. Ngunit hindi tayo tinawag ng Diyos sa isang solong paglalakbay. Ibinigay niya sa atin ang banal na Espiritu bilang ating aliw, gabay, kaibigan at tagapamagitan. Siya ay nabubuhay sa loob natin upang ipaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa, at na kahit tayo ay hindi makapagsalita, siya ay patuloy na nananalangin sa loob natin. Ito ay makapangyarihan, dahil ang panalangin, sa sandaling iyon, ay hindi na nakasalalay sa ating kahusayan sa pagsasalita, kundi sa buhay na presensya ng Diyos sa loob natin. Paano kung ngayon, sa halip na subukang kontrolin ang lahat, hinayaan mo na lang ang iyong sarili na magabayan? Paano kung, sa halip na sabik na maghanap ng mga sagot, pinatahimik mo lang ang iyong sarili sa loob ng ilang segundo at sinabing, Espiritu Santo, manalangin kasama ko. May mas malalim pang nangyayari kapag sumuko ka ng ganito. Ang presensya ng Espiritu ay nagsisimulang ihanay ang iyong mga iniisip, kalmado ang iyong kaluluwa, aliwin ang iyong puso. Nagsisimula siyang maghilom ng mga sugat na hindi mo alam na hilaw pa pala. Hinihinga niya ang buhay sa panghihina ng loob, at ipinapaalala niya sa iyo na ang Diyos ay kasama mo, ngayon. Kung sa palagay mo ay mahina ang iyong pananampalataya, na ang iyong isip ay puno ng mga pagdududa, o ang iyong puso ay masyadong mabigat para manalangin, alamin na sa sitwasyong ito ang pinakagustong kumilos ng banal na Espiritu. Hindi niya inaasahan na magiging perpekto ka. Hindi siya humihingi ng magagandang salita. Gusto lang niya na gumawa ka ng espasyo para imbitahan siya na makasama ka sa sandaling ito. Ito ay sa sandali ng iyong kahinaan na ang langit ay lumalapit sa pinakadakilang lakas. Ito ay sa iyong taimtim na panalangin, kahit na tahimik, na ang banal na Espiritu ay nagpapakita ng kanyang sarili na may kapangyarihan. Kaya, sa sandaling ito, huminto sandali. Huminga ng malalim. Ipikit mo ang iyong mga mata kung kaya mo. At sabihin, Espiritu Santo, sumama ka sa akin manalangin. Kailangan kita. Hayaang balutin ka niya ng kapayapaang nakahihigit sa lahat ng pangunawa, na may presensyang umaaliw at nagbabago. Ang panalangin na nagmumula sa lugar na ito ng pagsuko ay ang pinakadalisay na umiiral. Doon nakatagpo ng kapahingahan ang iyong kaluluwa. Doon na dumampi ang langit sa lupa sa loob mo. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa iyo, mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng panalangin ito ngayon. Magkomento sa ibaba, Espiritu Santo, manalangin kasama ko. At sabay nating palakasin ang tanikala ng pananampalatayang ito sa umaga. Kapag humarap tayo sa Diyos at kinikilala na hindi natin ito magagawa ng mag-isa, may makapangyarihang mangyayari, ang langit ay gumagalaw patungo sa atin. Ngunit may isang susi na madalas nating nakakalimutang gamitin, ang aktibong presensya ng Banal na Espiritu. Hindi siya isang malayong bisita o isang malabong kapangyarihan. Siya ay isang buhay, humihinga na tao na gustong sumama sa atin sa bawat detalye ng ating araw. Handa siyang bumulong ng payo kapag hindi natin alam ang gagawin, magdala ng kapayapaan kapag magulo ang lahat, at ipagdasal tayo kapag pagod na tayong magsalita. Hindi lamang pinakikinggan ng Banal na Espiritu ang ating mga panalangin, nanalangin siya kasama natin. Karaniwan na para sa atin na subukang lutasin ang mga bagay gamit ang sarili nating lakas. Nagigising tayo sa pagmamadali, pagsagot sa mga mensahe, pagpaplano ng mga gawain, sinusubukang kontrolin ang lahat. Ngunit hindi ba ito magiging iba kung, una sa lahat, huminto lamang tayo at nagsabing, Espiritu Santo, mauna ka sa araw na ito. Kapag binibigyan natin siya ng puwang para kumilos, ang mga bagay ay nagsisimulang mahulog sa lugar. Mananatili pa rin ang mga panggigipit sa araw na iyon, ngunit ang ating mga puso ay magiging matatag at payapa. Ang mga mahihirap na desisyon ay gagawin pa rin, ngunit magkakaroon tayo ng discernment. Hindi mawawala ang mga hamon, ngunit magkakaroon tayo ng panibagong lakas upang harapin ang mga ito. Mayroong isang matalik na pagkakaibigan na nagmumula lamang sa tahimik na panalangin, mula sa isang taimtim na pag-uusap sa pagitan ng puso ng tao at ng Espiritu ng Diyos. Kapag nakikipag-usap tayo sa Kanya na parabang nakikipag-usap tayo sa isang tunay na kaibigan, na nakakaalam ng ating mga pagkukulang, ating mga takot, at pinakamalalim na mga pangarap, pagkatapos ay ibinabagsak natin ang mga maskara. Hindi natin kailangang magpahanga. Hindi natin kailangang magpanggap na okay. Pwede namang maging tayo lang. Maaari lamang nating ibuhos ang ating sarili. Sa lugar na ito nagsimulang pagalingin ng Espiritu Santo ang hindi pa natin napagaling, hipuin ang hindi mahawakan ng iba, ipaalala sa atin na tayo ay minamahal na mga anak, kahit sa pinakamasama nating mga araw. At kung nadama mo na ang iyong espiritual na buhay ay lumamig, na ang iyong pananampalataya ay lumayo, o ang iyong koneksyon sa Diyos ay tila mas marupok, ang panalangin ito ay para rin sa iyo. Hindi tinatanggihan ng Banal na Espiritu ang mga pagod na puso. Sa kabaligtaran, gusto niyang tumira sa mga pusong kumikilala sa kanilang pangangailangan. Binabago niya ang napatay na apoy. Siya ay humihinga ng buhay sa pananampalataya na tila patay. Binibigyang buhay niya ang pagnanais na maghanap, lumapit, marinig muli ang tinig ng Diyos. Kaya ngayong umaga, huwag ipagpaliban. Huwag maghintay para sa perpektong sandali. Ang sandali ay ngayon. Ang panalangin na nagbabago ay hindi kailangang mahaba, ngunit ito ay kailangang totoo. Ipikit mo ang iyong mga mata, kausapin ang Banal na Espiritu tulad ng pakikipag-usap mo sa isang ama, isang kaibigan, isang tagapayo. Sabihin sa kanya kung ano ang hindi mo masasabi sa iba. At saka makinig ka lang. Makinig sa iyong puso. Damhin ang kanyang presensya. Hayaang yakapin ka niya. Dahil kapag ang Banal na Espiritu ay nananalangin kasama natin, ang kaluluwa ay nakatagpo ng kaginhawahan, ang isip ay nakahanap ng direksyon, at ang puso ay nakatagpo ng kapayapaan. Kung ang panalangin ito ay nakakaantig sa iyong buhay, huwag kalimutang i-like ang video na ito, magkomento sa iyong karanasan at mag-subscribe sa channel. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng haplos na ito mula sa langit. Isulat dito sa mga komento, "Holy Spirit, keep praying with me." At sama-sama tayong mapuspos ng banal na presensyang ito. Sa isang mundo kung saan ang lahat ay humihingi ng mabilis na mga sagot, patuloy na pagiging produktibo, at isang perpektong imahe, tinatawag tayo ng Banal na Espiritu sa isang lugar ng katahimikan, kung saan ang kaluluwa ay maaring huminga at ihanay ang sarili sa puso ng Diyos. Marahil ay nagising ka ngayon na may mabigat na puso, nababalisa, sinusubukang maunawaan kung bakit nangyayari ang ilang mga bagay. Marahil ay naghahanap ka ng direksyon, naghihintay ng sagot, nananabik ng pagbabago. At narito ang isang katotohanan na maaring magbago sa takbo ng iyong araw. Hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng mag-isa. Ang Banal na Espiritu ay nariyan sa iyo ngayon, handang ibahagi ang bigat, upang manalangin kasama mo, upang baguhin ang iyong lakas. Maraming beses, nananatili tayong tahimik sa harap ng Diyos dahil hindi natin alam kung ano ang sasabihin, o dahil iniisip natin na napakalayo niya. Ngunit ang katotohanan ay hindi tayo iiwan ng Banal na Espiritu. Siya ay nananahan sa loob natin. Gumagalaw siya sa loob ng mga nag-anyaya sa Kanya. At kahit hindi tayo makapagsalita, namamagitan siya sa mga daing na hindi mabigkas, gaya ng sinasabi ng salita. Nangangahulugan ito na mayroong panalangin na nangyayari sa loob mo ngayon, kahit na tahimik ka. At ang panalangin ito ay hindi nagmumula sa iyong lakas.
ngunit mula sa Espiritu na nananahan sa loob mo at nakakaalam ng bawat pangangailangan ng iyong puso. Isipin mo lahat ng pinagdaanan mo, ang mga pakikibaka na ikaw lang ang nakakaalam, yung mga sakit na tinatago mo, mga pangarap na walang nakakaintindi, naiintindihan ng banal na Espiritu. At higit pa riyan, siya ay nagmamalasakit. Nais niyang maging kasangkot sa bawat lugar ng iyong buhay. Hindi lamang ang mga espiritual, kundi pati na rin ang emosyonal, pamilya, at propesyonal. Nais niyang naroroon sa iyong mga desisyon, sa iyong mga pag-uusap, sa iyong mga iniisip. Nais niyang maging iyong palaging tagapayo, iyong tapat na katulong, iyong tagapamagitan sa lahat ng oras. Kung kaya mo, sa ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata at huminga nang malalim. Isipin na pinupuno ng banal na Espiritu ang hangin sa paligid mo. Damhin ang liwanag na dumarating kapag ang presensya ng Diyos ay naging totoo. Sabihin sa Kanya ng taimtim, iniimbitahan kitang makasama. Tulungan akong manalangin kapag hindi ko alam kung paano. Gabayan mo ako kapag hindi ko alam kung saan pupunta. I-renew mo ako kapag mahina ako. Siya ay tumutugon. Siya ay kumilos. Nag-transform siya. Kahit na ang hangin ay umiihip pa rin na malakas, ang kapayapaang nagmumula sa presensya ng banal na Espiritu ay magiging mas malaki. Ngayon, simulan ang iyong araw ng may ganitong katiyakan, hindi ka nag-iisa. Ang banal na Espiritu ay lumalakad sa tabi mo. Siya ay nauna sa iyo, naghahanda ng daan. Dumaan siya sa likod mo, pinoprotektahan ang iyong likod. Pinapalibutan ka niya, binabantayan ka. Ngunit higit sa lahat, siya ay nananahan sa loob mo, nananalangin kasama mo, pinapanatili ang iyong pananampalataya, binabago ang iyong pag-asa. Walang panalangin higit na makapangyarihan kaysa sa dinadasal kasama ng Espiritu ng Diyos. At walang simula ng araw na higit na mapalad kaysa sa isang araw kung saan tayo sumuko sa presensyang iyon. Kung naantig ka sa mensaheng ito, mag-iwan ng komento na nagsasabing, Espiritu Santo, tinatanggap kita ngayon. I-like ang video, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng panalangin ito, at mag-subscribe sa channel para magpatuloy sa paglalakad kasama namin sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Naway mapuno ang iyong araw ng presensya ng Diyos, at naway manalangin ang Espiritu Santo na kasama mo sa bawat sandali.